Manalo ng 60,000 pesos.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Hey! Anong message mo sa buong Art Dept?
Thank you sa lahat.
Ah, yun lang.
Galing namin! Thank you!
At syempre, ay, picture muna pala ang the winning team.
Yung consolation prize, yung mga hindi nanalo, dadagdagan daw ni Kim ng tig 5,000.
Nadagdagan ko na ka, 5,000.
Dito iba yung ano,
At saka ito na yung performance na talagang lambot ako. Nakamalambot, hindi na ganun pala ang ano, epekto ng performance ito. Pero napakahusay niyo, guys. Congratulations.
Congrats! Si JC Roque. Nag-attend talaga sila ng JC! Utility.
2,000 for you.
Manalo ng 60,000 pesos.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Hey! Anong message mo sa buong Art Dept?
Thank you sa lahat.
Ah, yun lang.
Galing namin! Thank you!
At syempre, ay, picture muna pala ang the winning team.
Yung consolation prize, yung mga hindi nanalo, dadagdagan daw ni Kim ng tig 5,000.
Nadagdagan ko na ka, 5,000.
Mahal ko siya, di biro. Iyel ako sa kanya. Alam ko nababaduyan ka na sa mga sinasabi ko.